Kabayan Hotel. Oh. Kabayan Hotel. We're here na. Ito yung sinakyan namin.
Sa lobby na. Sa lobby.
Ang gara naman na ito. Papasok na po kami. Ayan. Pwede ba mag-video dito? Okay. Ayan. Ang ganda po ng entrance.
San Pedro.
Hi! Hi to our vlog. <laughs> Di ba mga kasama ko mga pastor at pastor. <laughs> Nag-aano na si pastor. Ay, ayan baby, oh. Oh, smile. Aba, naka-thumbs up. Ganda. Naimbag.
That's very cute. Nga, hinihiram niya nga, pairamin ko daw mamaya eh. Ang ganda ng
Ganda. Ang gara naman. Yon, Kabayan Hotel.
Tinanggal.
Ay, hindi na ba? Ay, sige.
Hindi ka na. Join me. Eh, kasi mahirapan ako dyan.
Mag-elevator na lang daw kami.
You do the vlogging.
Yes. Di ba magkaano kuya dito?
No. Ako nakaka.
Sige, atin.
Thank you talaga. Ah, no. Alam mo na, the seniors. Si Pastora Umakyat pa sa ano eh.
Ay, ang ganda naman. Ang gara naman ng elevator.
Yeah.
Barong.
Ayan, let's go.
Yes. Thank you. Ayan. Ayan po, dito na po kami.
Ito, bro. Halika.
Oh.
This is our place. Ayun.
Ito po kami yung group na.
Wow. Tinobs, dito tayo, Tinobs.
Ito yung bag natin.
Hindi, sige lang po, sige lang po. Ako na pong bahala dyan, Tinobi.
Yung bag namin andun. Saka yung kay Pastora Shirley.
Kitang-kita pa ako doon. Morning.
Sorry.
Doon na po na, Brad. Doon panda. Excuse me po, saan po CR? Ah, thank you. Restroom. Sige. Here's the restroom. Tingnan natin ang loob ng restroom. Wow! Yan. Meron ano.
Hallelujah.
<laughs> Tinobi pala yun.
Hinahanap ko yung bag ko kasi mag-change ako ng blouse.
Andun na po sa upuan. Ayan.
Diba? Sakto sir, hello. Si Pastor Ted, Pastor
Si Peter.
Ito po yung function hall.
2 months from now, yung mga ano po yan, mga November, December.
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 Oh, ang marmo, ganda naman. Ay, sus, ang ganda man ng paa ko ni Ine. Sige, nanay, dali. To heaven. <laughs> Stairway to heaven. Ayan, oh. Pwede bang iuwi yung isa? Pwede ba? Pwede? May tao ba <laughs> sa likod natin? Oh, yan oh, yung corridor. Papunta po sa mga kwarto yan. Mamaya, nandyan kami. Oh, let's eat. Oh, this is it. Oh, di maganda ko, di ba? Blockbuster. Yan po yung mga pastor, leaders, elders ng church. Ayan.
Ay, Sir July, sa baba na sila, sir.
Here's our food. Food for today. Lunch for today. Oh yeah. Is Mr. Rep. Ayan, pupunta na po kami sa aming mga rooms. Kung saan po kaming mga rooms. Ayan yung aking mga kasama. Mga magaganda. Elder na church. Ito po yung mga number ng room. Oh. Ayan. Ah.
Tignan niyo yung araw.
Wine eh.
Dito. Look at the door number.
Isa tayo. Isa mo. Doon, doon, doon. Tingnan yung 518 niya sa card niyo.
Okay niya, Pastora? Swipe niyo po. Di po papasok. Ipapasok daw. Ayun, yan. Yan.
Sister Tess.
Ito,
Ito. Paano naman? Ito na.
Paano magbukas?
Trying to use the card.
Sa likod, nasa likod.
Hindi pala swipe.
Yan, yan.
Ano lang. Sino kaya kasama mo dyan?
Ito.
Isa lang.
Let me see.
Dalawa po yun.
Ah, dalawa.
Bali tatlo yan.
Kuya,
Po?
Pa-assist po kami.
Pa-assist po kami.
Ako na, huwag mong iiwanan niyang ano ha.
Opo. Yan ang rooms.
Tatlo lang po dito.
Apo.
Dito.
Hindi po, gagawin niyo po. Sige po, tapat.
Ayan.
Kuya, pakialalay mo.
Ayan. Open na.
Pakialalay mo naman siya kasi.
Sino po?
Ayan, open na.
Here. Dito ko. Mag-isa ako.
Nanay Liha.
Eh, oh. Safety mo na agad.
Tabi yan, tabi. Tabi.
Ayan, close na yung aming door. Oh.
Di, buksan muna natin. Bukas na ba ang aircon?
Yes po.
Bukas na po.
Galing oh, may mga tsinelas pa sila.
Saan ang tsinelas?
Ibig sabihin, tatluhan lang talaga. Oh, may paa. Ay, la, may paa. Ayan.
Ganun yan, Eileen.
Ito po yung room namin. 512. Nasa fifth floor po kami. Ito po yung kama. Bali, tatluhan po ito.
Pwede pala tayong ano.
Ayan. Yan, isang single, tapos double, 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 even triple, thrice.
Hindi pwedeng bumili ng pagkain sa labas.
Pwede naman po.
Yan, wag niyo nang pansinin yung mga kasama ko maiingay. <laughs> Yan po, may ref din po sa may fridge. Oh. Ayan. Ayan, oh. Tingnan niyo. Dahil tatlo po kami dito sa room. At tag-iisa po kami.
Ayan. Walang bayad dyan.
Ayan.
Yung mga tubig na yan.
Ayan.
Complimentary yan ang tawag dyan. At dahil dyan, higa muna tayo.
Okay, yan po. Meron na ding TV kung gustong manood. Meron pong,
Kasi ganito pag lagi ako.
Ayan o, closet.
Nagta-travel kasi ako, hindi kaya
Pag yung mga damit, pwedeng ilagay dyan. Ayan.
Diyan na natin ilagay.
Okay. Ito po ang kanilang CR. O, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng pagpasok mo, meron ng towel, oh. Ang puti ng towel.
Ganyan talaga. Sa CR nga, may, wala nga doon. Ayun, meron sa CR.
Okay.
Ganun talaga yung punasan ng paa.
Yan po. Oh. Imagine, tatlo po yan. Ibig sabihin, tatlo kami, tag-iisa.
<laughs> Tag-isang toothbrush. Tapos ano ba ito? Ah, shampoo with conditioner. Pwede pala yan. Tatlo din po, oh. At the same time, ito po yun ay sabon. Oh, tag-iisa din kami. Ayan. Siyempre po, ang toilet, hindi isa lang. <laughs> Hindi kami tag-iisa. Isa lang ang toilet. At ito rin po, tatlo din yung towel. Okay, that's it. Ayan. Okay. O, ang shower din po isa lang. Siyempre, hindi kami tag-iisa. <laughs> Masyado naman kaming ano pa imports na yan. Ayan, oh. Maganda siya. Kabayan eh, di ba? Tangkilikin ang kabayan.
Sariling bayan.
<laughs> Di ba?
Kabayan.
Di ba, Nay? Yung ano na yung expression ng mga kabataan galing ng youth camp, kabayan.
Kabayan.
O, di ba? Ayan po, ang ganda po ng higaan nila, oh.
Kabayan, ang aming kama.
Kanina ng ano nila. Ito po yung labas. Kung gusto mong tumalon dito, free na free. <laughs>
Pwede? Pwede? Pwede mo sabihin.
Walang magbabawal sa'yo kung ano man ang nilalaman ng puso mo. <laughs> Sundin mo, 'di ba?
Ayoko ka talaga.
<laughs> Hindi ka namin pipigilan. <laughs> Basta ang pinag-uusapan kanina, it's all about heart. O, di ba? Ewan ko na sa tikyak. <laughs> Ayan, higa na po tayo. Higa na po tayo sa mala. Alam mo na, parang velvet to, Tinobs.
Alin?
Ano ba?
Oo, velvet.
Velvet na? Oh. At meron din pong telepono, alam niyo na po yung pag nagugutom. Yan.
Pag wala ng sabon, pag wala ng supply,
Wala ka lang supply. <laughs> Oh, tumawag na po dyan. At ito po <laughs> yung mga number. Asan ba? Ayan, oh.
hindi na tayo magdala ng maraming bag. Dadalhin ko cellphone na lang.
Oo nga eh. Nandun pa naman yung magamit nating iba.
Oo, cellphone, notebook.
Ayan. At syempre po yung aircon nila, oh, di ba?
Anong oras na ba, kapatid?
Ah, hindi ko na makita, Tinobs. So wala naman po kung any comment about this room. Kontento na ako dito. Yun yung aming magandang pastora, oh. Ayan.
Malamig eh. Nasa tapat tayo ng ano eh. Thank you.
Dinner for today. Ayan po yung aming dinner.
Iba ang tingin.
Walang malabo na yung tingin. Yung atsara, ano na eh. Yung atsara, naging ano na.
Dinner po namin dinner.
Grabe, oh. Binablog talaga, oh.
Naka-vlog kayo. Video to video. <laughs> Basta pagkain, blockbuster. <laughs>
A little rice because it's
Ah, diba?
Good evening, mga kapuso! Mismo si Alessandra De Rossi ang ating latest Firefly na hook sa simple yet magical storyline ng upcoming film. At bukod dyan, dapat din daw abangan ang i-highlight ng magagandang lugar sa bansa. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. 3 years in the making. And finally, magsisimula na ang pag-aanak sa mahiwagang isla ng mga alitaptap. Bida ng mag-inang Melay at Bonbon, sina
Good morning po. Last day na namin dito. Nagche-check out na kami.
Ma'am, wala nang tao sa kwarto, ma'am.
Ayan. Wala na po, sir.
Okay na po ito, ma'am.
Okay, thank you. Hi to my vlog. Pogi ni sir, no? <laughs> Thank you po. Ayan. Ito na tayo sa taas. Ayan po. May bago na sila. Oh. Kami ay pumasok. Wala pa po iyan. Ano nila. Ganda po. Sora, ako na lang. Yan, may sasakyan na sila. Alis na sila, oh. Sino? Tagabayan.
Ayan ang mga ibang kasama namin. Bababa lang din. Ayan, una na sila. Lagi pong marami ang tao dito sa Kabayan Hotel. Nag-aantay kami ng sasakyan. Ito yung aking kasama, mga magaganda. Hindi, vlog ko ito. <laughs> Nagvi-video ako. Video. Nagantay po kami ng aming sasakyan. Pauwi. Wala pa eh. Oh, may pogi dito sa ano, Kabayan. <laughs> Ito pa po, sila Pastora.
Hello!
Kasama namin. Video po ito, video.
Yeah, pauwi na po kami. Salamat sa Panginoon.
Ayan. Ayan po yung pogi dito sa ano, Kabayan. Yes. Ay, ang ganda rito. Ang ganda rito. Oh. Ganda rito, oh, guys. May mga nagkakape doon.